Hello guys, good morning. Pasok na tayo. Dito na tayo guys sa trabaho. Ayan, Christmas Day. Mga decoration din nila. Ayan, every year. Every year nagde-decoration sila. Ayan guys. So tapos ito yung aking pinapasukan. Ayan. Hospital. Hospital to eh. Ito yung pinakamalaking hospital dito sa lugar namin. Kumbaga pinaka-main. So papasok na tayo. Meron tayong mga susi sa lahat ng pintuan. Pasok tayo guys. Ayan. Pasok tayo. Ha? Hmm. Dito na tayo. Ang lamig. Dito na tayo. Maaga pa naman. Six, six ang aking login pero alam nyo na, eh, maaga akong pumapasok talaga. Ayaw kong nalilate. Dito tayo sa trabaho. Alam mo, eh, alam kung bakit ayaw kong nalilate. Kasi mahalaga sa akin yung trabaho. Mahalaga sa akin. Ah, ayaw ko rin, kung halos ayaw kong uh, ma-absent sa trabaho. Oo, kaya kahit medyo nararamdaman tayong sakit-sakit ng ulo, hindi ko yun inaano, iniinuman ko lang yan ng gamot. Sa isip ko, mawawala rin yan. Ayan, dito guys. Ayan, restaurant. Restaurant ito. Ako yung, kumbaga, nagbukas. <laughs> Nagbukas tayo. Itong lalagyan ko ng susi, parang mamaya lalabahan ko to eh. Kasi araw-araw, siyempre hawak mo, nadudumihan siya. Oo. So, pasok na tayo. Mahalaga sa akin ang trabaho guys. Kaya, uh, ay, halos ayaw kong na, nalilate sa trabaho at ayaw ko rin uma-absent. Ngayon, nandito na tayo sa loob. Yan, eh, sususian ulit natin para walang makapasok. Hanggat sa uh, hindi pa ako nag-login, hindi ko pa yan bubuksan. So, ayan guys. Mm. Ayan. Mm. Mm. Ayan. Ang daming tao kahapon. Ang daming tao.
Daming tao. Ngayon, magmumuni-muni muna, muni-muni muna ako. So, makikipagkwentuhan muna ako sa inyo kasi meron pa akong, ay, konti na lang pala, pero ma- sa bahay na lang siguro ako makikipagkwentuhan. So, ito na lang muna yung aking, ano, kwento ng buhay ko. Yan, guys. <laughs>